<clears throat> Okay, so dito ulit tayo kay one five seven three Games. So sa mga wala pa nito, uh, nasa comment section and description ang link nito. So meron pa tayong puhunan na three hundred thousand. So sa mga gusto palang manalo ng fifty Gcash giveaway natin, comment nyo lang yung hashtag one five seven three game, pati yung Gcash number nyo by word para hindi ma-hide sa comment. Okay, so mines tayo. Siguro bet tayo. Okay, naglag. Nag-zero yung balance natin. Wait lang. <clears throat> Okay, so balik tayo. Siguro bet tayo. Yan. eight K. Tapos four bombs. So palago lang tayo. Okay, so talo. Times two natin. Okay, so talo ulit. Times two natin. Mukhang na-detect. Okay, so naubos tayo. <gasps> Isa ba? Dito. Dito. Okay, so pwede na yan. So, back to two K lang tayo. Baka kapag medyo malaki, hindi detect tayo. Okay, sa bomba ulit. Isa pa. Okay, so cash out. Taya nga tayo sixteen K. Okay. Dito. Dito. <clears throat> Okay, so isa pa. Okay, so nabomba. So isa pa. Okay, last. Pag natalo to, ewan na.
Okay, so pwede na yan. <clears throat> Okay, so exit tayo. So kahit papaano kumita rin tayo. Medyo mahirap sa mines. So hanggang dito lang ang video ko. Congrats sa mga nanalo. Okay, so pili tayo sa last video natin mga nanalo. Copy link.